Kurapika. Ang laban na halos kumitil sa kanya. Sukdulan ng paghihiganti. Sa kwentong ito, masisilayan mo ang pinakamatinding laban ni Kurapika. Ang sagupaan na halos kumitil sa kanyang buhay. Dito, makikita kung paano siya sumagad sa huling patak ng kanyang lakas, isinuong ang sarili sa kapahamakan, at isinugal ang lahat para sa layunin ng paghihiganti. Isa itong kwento ng sakripisyo, puot, at matinding determinasyon laban sa isa sa pinakamalupit na miyembro ng Phantom Troupe. Tunghayan ang buong detalye ng kanyang laban, emosyon, at desisyon na bumago sa kanyang kapalaran magpakailanman. Sa ilalim ng madilim na ulap ng gabi, naglakad si Kurapika sa isang abandonadong gusali sa labas ng York New City. Kasama niya ang dalawa pang kasapi ng kanyang grupo mula sa mafia, tahimik, alerto, at takot sa kung ano mang maaaring sumalubong sa kanila. Pero si Kurapika, malamig ang mga mata. Isang pangalan lang ang nasa isipan niya, yun ay si Feitan, ang brutal at malupit na interrogator ng Phantom Troupe. Hindi ito bahagi ng orihinal na plano niya. Hindi dapat siya ang makakaharap ni Feitan. Ngunit nang mapabalita ang presensya ng troupe sa lugar, agad niyang sinunggaban ang pagkakataon. Hindi ito para sa misyon, ito ay para sa paghihiganti ng kanyang lahi, ang Kurta Clan, na pinaslang at inubos ng troupe. Sa simula ng laban, pagpasok ni Kurapika sa lumang silid ng pabrika, sumalubong sa kanya ang isang halakhak. Hindi nag-aksaya ng panahon si Kurapika. Sa isang kisap mata, binuksan niya ang kanyang mga mata, Scarlet Eyes, at ikinasa ang kanyang chain jail. Sa pamamagitan ng kanyang Emperor Time, agad niyang ginamit ang chain jail, isang kakayahang may hatid na kamatayan sa sinumang miyembro ng troupe kapag nahuli. Ngunit hindi basta-basta si Feitan. Mabilis siyang nakaiwas at umatake gamit ang kanyang matatalim at mabilis na espada. Ang bawat atake ay mistulang hangin, hindi matano, hindi maramdaman hanggang tamaan ka. Naramdaman ni Kurapika ang lalim ng galit ng kalaban, hindi dahil sa puot, kundi dahil sa kasiyahan sa pagdurusa ng iba. Habang lumalaban, kinakailangan ni Kurapika na panatilihin ang kanyang konsentrasyon. Hindi niya maaaring gamitin ang chain jail kung hindi niya isusugal ang kanyang buhay, isang kontratang nen na nagsasabing mamatay siya kapag ginamit ito sa iba maliban sa miyembro ng troupe. Pilit niyang iniiwasan ang direktang sagupaan, gamit ang kanyang dowsing chain, para hulaan ang galaw ng kalaban. Ngunit si Feitan ay isang bihasang assassin, tila ba hinuhulaan rin nito ang kanyang bawat hakbang.
Ano, hanggang dyan ka lang ba? Akala ko'y uhaw ka sa paghihiganti. Hindi ba't gusto mong mamatay kasama ko? Ang sabi ni Feitan sa kanya. Sa saglit na iyon, naalala ni Kurapika ang kanyang mga kababayan, ang mga bangkay na pinagtatanggalan ng mata. Ang puot sa kanyang puso ay umapaw. Pinilit niyang patamain ang kanyang chain jail kay Feitan, at sa wakas, tinamaan ito. Nang makulong si Feitan sa chain jail, dumaloy ang nen ni Kurapika sa kanyang mga kamay, papatayin na niya ito. Ngunit biglang may pumasok na mensahe sa earpiece niya, isang babala mula sa kasamang hunter. Huwag mo siyang patayin. May hostage silang hawak, isang inosenteng bata. Kung papatayin mo siya, papatayin nila ang bata. Tumigil si Kurapika. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Ang galit at konsensya ay nagbanggaan sa loob niya. Gusto niyang tapusin si Feitan, pero hindi niya maaaring isakripisyo ang inosente. Sa sobrang tensyon, unti-unting kumala si Feitan sa chain jail. May kakaibang teknik siyang ginamit, isang pag-ataking nakabase sa sakit na kanyang natanggap. Isa itong pain packer, at ngayong nasaktan siya, naglabas siya ng sobrang init at pagputok ng enerhiya na halos natunaw ang buong gusali. Naitulak si Kurapika sa huling limitasyon ng kanyang katawan. Sugatan, duguan, at halos wala ng nen. Ngunit ginamit niya ang natitirang enerhiya sa huling pagtatangka, tinarget niya ang puso ni Feitan gamit ang Judgment Chain, isang nen sword na kapag nilabag ang kondisyon ng biktima, ay papatayin ito. Napilitang umatras si Feitan. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya nagtuloy sa laban. Iniwan niya si Kurapika na duguan, halos hindi makahinga ngunit buhay. Dinala si Kurapika sa ligtas na lugar ng kanyang mga kasamahan. Ilang araw siyang walang malay. Nang magising siya, hindi tagumpay ang kanyang naramdaman, kundi pagkatalo. Sapagkat hindi pa rin niya napuksa ang buong troop, at muling naglaho ang kanyang target. Ngunit may isang bagay siyang natutunan, ang tunay na paghihiganti ay hindi nagtatapos sa dugo. At ang tunay na lakas ay ang kakayahang piliing hindi maging halimaw kahit sa harap ng impyerno.